Tugstugan!
Tugstugan na! <laughs> Ah! Tugstugan na!
Tugstugan na! Kwentong barangay na!
Hoy!
Barangay L S ninety-seven point one kasama sa tugstugan ng tawanan ang mga kabarangay natin sa...
Dos ocho uno, Barangay ng San Nicolas.
Hmm. Hmm. Magandang uh, tanghali po sa inyo mga kabarangay.
Tanghali na mga kabarangay. Ano bang uh, ulam natin dyan?
Uy, masarap na ulam ngayon yung ginisa. Mahilig talaga ako sa ginisa.
Ginisa talaga.
Mm.
Alam mo kasi ang sarap ng maamoy, di ba? Habang ginigisa kasi eh.
Mm-mm.
May nagigisa naman na pagkagisa, hindi naman gaano masarap.
Mm.
Mm.
Gisa talaga, eh, naamoy mo masarap.
Alam mo, may, nagta- may nagtatanong sa akin dito sa ano eh. Tinatanong ng mga S M P kung ano daw paborito kong ulam.
Oh!
Alam nga naman sagutin ko, nakakahiya naman.
Samahan ng uh, ano.
Huwag mo sabing adobo.
Kaya nga,
Oo nga, grabe.
Ang kaya kaya.
nakakahiya kaya pag sinabi ko.
Papa Baldo, magkaroon ka rin ng hiya paminsan-minsan. Huwag mo sasabing adobo.
Na, kaya nga eh.
Huwag mo sabing adobo.
Huwag ka maingay papatuloy.
Huwag mo sab Huwag mo sasabihin pati na samahan ng mainit na kanin.
Ay,
Samahan pa ng mainit na kanin, no?
Ikaw.
oo, yung mga mamahaling kanin, no?
Yung mainit na mainit, no?
Oh, at saka malamig na soft drinks. Huwag mo, ikaw, huwag kang abuso. Huwag, huwag. Huwag mo sasabihin.
Oo, kaya nga hindi ako nagsasalita niyan sa uh, on air eh.
Tulungan nyo naman, tulungan nyo naman si Papa Baldo sa pagda-diet.
Kaya nga.
Yan, oh.
Yan.
Alam mo, nakikitugstugan sa atin, Mama Belle, Papa Tolits, ang uh, ano, si Juliet, asawa daw ni Joviner, at ang uh, mga manggagawa ng bahay nila na nakikinig lahat uh, sa atin, at uh, syempre sina Ate Ellen.
Huwag, huwag. Mm. Oh?
Yan, mga taga-Bulacnin yan eh, mga taga-Barangay Bulacnin. Maraming salamat sa mga katugstugan natin dyan.
Oo, eto na ang ating mga jokes, mga kabarangay.
Mm.
Ay talaga?
Oo.
<laughs> O nga pala, second, second batch pa kala ko, text line na, hindi pa.
Huwag mo nang patagalin. Ah, di ba?
Ito na po mga kabarangay ang second batch ng ating mga jokes. Ngayong pananghaliang ito, ako po si Papa Baldo.
Si Papa Tolits, plain pogi, ah, yeah!
At si Mama Belle playing sexy.
At kaming tatlo ang
The
The Kwento
Kwento
Kwentotero,
Terror
Sulala.
Sulala!
Tulala. Barangay.
Barangay!
Magkwentong barangay.
Barangay!
Barangay.
Magkwentong barangay.
Ganda. Eto na! Saan na yun? Saan na yun?
Masayo.
Ito na, ito na, ito, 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 yun, yun, oh.
Oh.
Galing. Sabi nung, uh, ano, ni Lolo ni Juan, ha! Yung lolo ko, ang talino!
Grabe naman yan.
Ang talino!
Bila.
Grabe yung lolo ko, galing-galing talaga niya. Akalain mo napaka-creative niya sa pangalan kong Noel.
Ah?
Akalain mo ba namang yung Noel ko palang pangalan ay galing sa pangalan ng lolo ko? Isinunod niya ako doon. Kung gaano kagaling, eh ang pangalan ng lolo ko, Leon.
Ay, grabe naman.
Kaya, kaya naging Noel ako.
Binaliktad.
Sabi, ay, panis yan lolo mo.
Oo.
Matalino na rin, pwede na rin. Pero mas matalino yung lolo ko, sabi ni Pedro.
Oh?
Mm.
Akalain mo, panga- eh, pinangalan sa akin. Galing din sa pangalan niya. Naisip niya rin yan.
Oh, talaga?
Alam mo kung anong pangalan ko?
Oh.
Oh.
Aba, pangalan ko, Onin. Galing sa pangalan din niyang Ninyo.
Ay, grabe naman. Oo nga, no? Ang hirap isipin nun.
Ang hirap isipin nun.
Oo.
Eh, hindi ka creative, hindi ka taong creative, hindi ka maisip yun.
Oo.
Noel Nino.
Oo, nag-walk out isa na lang kasama.
Oh, bakit?
Si Toto.
<laughs> Isipin mo kung anong pangalan ng lolo nun.
Grabe naman. Grabe naman.
Ah!
Nag-walk out?
Barang,
Barangay!
Barangay!
Magkwentong barangay!
Magkwentong barangay!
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 Magkwentong barangay!
Magkwentong barangay!
magkwentong barangay.
Nag-walk out ka mo?
Si Toto.
Eto, walang mapapa-walk out. Lahat magwo-walk in.
Ay! Ay! Yan ang gusto
Si Mama
Ah,
ko.
Belle nandito na.
walk in to, walk in.
Yan ang gusto ko.
Grabe na.
Nasaan, nasa, nasaan na yan?
Ito na, Mama Belle.
Nasaan na yan, Papa Tolits?
Uh, this one, this one. The third batch. Yeah, the, the, the one, that one.
Ah, knock, knock.
Who's there?
Seashore.
Si Shohu.
Seashore?
Napasama.
Di ba ito yung ano, yung matalim na ginagamit natin panggupit, di ba?
Scissors, scissors yun,
Ah, pwede rin. Ah, ah,
Seashore.
scissors yun.
Ah, seashore.
uh, yan, yan yung ano, hindi, hindi tinitimbang. Dalawang tao dapat nakasakay sa dulo-dulo.
Seashore yung Brad.
Ah, si Sho ba yun?
Mm-mm.
<laughs>
Mm-hmm.
Seesaw. Seesaw, tas scissors naman yan. Ito, seashore.
Ah. Ah.
Seashore.
Okay.
Alam mo, pag nasa ano ka, like Boracay or sa Palawan.
Ah. Ah. Sige.
Ah, sige, sige.
Parang gusto pumunta eh.
She sure. She sure who.
All I need is just a little more time to see sure what I feel.
Yari! Tunog dalang pasigan.
Is it all in my mind?
Hampas ng mga alon.
Tapos na.
Yan na ba yun? <laughs>
<laughs> Hindi ko naramdaman. <laughs>
Namili sa magawa ng effects eh.
Naramdaman.
Oo nga.
Namili ka. Shh!
Oh, take two, take two.
Ulit.
Ulit, ulit, ulit.
Take two.
Lagyan seashore na, seashore. Sea sound, sea sound, sea sound.
Katahimikan.
Ay, parang nakakatakot naman yan.
May dilubyo, may dilubyo.
Parang laser naman. Ay, yak.
Game. Uh,
All I need is just a little more time to see sure what I feel.
tsunami, tsunami!
Is it all in my mind?
<laughs> Tsunami na eh.
Grabe naman kayo. Grabe naman.
Ganyan kaya tunog ng Boracay.
Hindi kaya.
Uh, ano ba?
Yeah.
Sumisisid yan, Brad.
Si Missus
Ay, yung tunog ng ano, ng snorkel.
Feeling ko yun yung tunog kapag madaming nakain si Papa Baldo.
Ah, ayun.
<laughs>
Yan din yung pangalan ng lolo ni Toto eh. Let's go!
Barangay.
Barangay!
Barangay!
Magkwentong barangay.
Magkwentong barangay. Barangay.
Barangay! Magkwentong barangay.
Magkwentong barangay.
Yeah.
Sabi ni Juan, pare,
Mm.
Mm.
ang lolo ko ang galing magluto.
Mm. Oy!
Hmm.
Malupit.
Nakakagawa siya ng sampung putahe sa loob ng isa at kalahating oras.
Oh!
Ay, ang galing naman niya.
Hmm.
Grabe naman, sobra naman
Ang galing na!
Ah!
yan.
Ping, ping, ping!
Naman!
Ping, ping, ping!
Ah! Naman!
Hi kay Chef Logro.
Sabi ni ano, sabi ni Pedro, ay nako, mas magaling ang lolo ko.
Oh. Mm. Mm.
Nakakagawa siya ng labing dalawang putahe sa loob ng ano, isang oras.
Takam na, takam na! Ay, grabe naman yan!
Ha? Grabe!
Kabilis ah.
Sumagot si Baldo.
Oh.
Pambihira ng mga, ano, mga lolo nyo. Mas magaling yung lolo ko. Sa sobrang galing ng lolo nyo, ang lolo ko hindi na nagluto.
Mm. Bakit?
<laughs> Kinain na lang.
Oo. Sabi ni Juan eh, paano naging magaling ang lolo mo?
Sabi, sabi ni uh, Baldo, magaling siya magtipid.
Wala niluto eh. Oh.
<laughs> Makikikain na lang siya sa mga lola niya. <laughs>
Oh, magaling nga!
Buisit.
Magaling nga!
Hindi naman pagalingan na pagluluto to, patipiran eh. Bakit ba? Ping, ping, ping! Ping, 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 ping!
Barangay!
<laughs> Magkwentong barangay!
Barangay!
Yum, yum, yum!
Barangay!
Barangay!
Magkwentong barangay!
Magkwentong barangay!
Barangay.
Takam na takam na ba kayo?
Ayan, hi kila Chef Boy Logro.
Ay, nako.
Ayan, syempre sa mga daughter niya, sila Matet at saka kay Noemeline.
Oy!
Oy, hello po sa inyo lahat dyan.
Nako eh.
Mga taga, ano yan, mga taga G M A Cavite, di ba may branch tayo dyan?
Oo.
Oh, may school yan, may school yan, si Chef.
<laughs> Oo, hindi, may branch tayo G M A Cavite.
Oo, may, may school siya doon. Ang layo naman kasi, Chef eh.
Oh.
Oh, nandun ba yung, uh, ano, yung, ano, G M A International sa may G M A
Ang layo.
Ah.
Cavite?
Iba yun, iba yun, Papa.
<laughs> Ay, iba ba yan?
Oh.
Nasa ibang bansa yan, eh, ano?
Papaturo sana ako kay Chef Boy Logro eh.
Ano, paano?
Ah, magluto ng miswang ginisa.
Hmm, pambihira naman, dali-dali nun.
Ano pa yan? Madali naman sigurong gawin yun.
Pag pinaturo pa sa'yo, eh, ewan ko.
Maliban na lang kung may kakaibang ano, ingredients. So ano.
Hindi, sardinas lang.
Dali nga!
Hindi ba? Hindi, mas maano. Syempre, pagka si Chef Boy ang nagluto, iba yung ano nun eh.
Oo, syempre.
Atake, iba yung atake.
Iba ang atake nun kasi, di ba, total uh, uh, entertainment ang hatid sa inyo
Ano?
Oh.
ni Chef Boy Logro.
Pag si Chef Boy Logro ang nagluto, sigurado merong ping, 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 ping!
Oo, may... <laughs> Inihahagis-hagis pa yung mga gulay, mga kutsilyo, mga kawali.
Kasama daw yun, pampasarap eh.
<laughs> Naman,
<laughs> Tama yan, tama.
Hi nga pala sa mga taga Zanea Shoes.
syempre, dapat.
Mga kabarangay natin dyan.
At ang isang sikreto ng pagluluto, dapat hindi lang uh, parang uh, isang task mo lang yung pagluluto. Dapat ayan yung hobby mo na pinagkakatuwan mo, na nag-e-enjoy ka, di ba?
Yan, kagaya nga ni Chef Boy.
Ay!
Naman.
Ah, nakikinig daw muna. Na- nakikinig daw sila sa papunta sila U S Embassy. Si Eric to, kasama si Uncle E to.
Ay.
Si Uncle E to, si Lolo. Oh, at driver N ng M G E. Salamat.
Ay, ingat po kayo dyan.
Mm, salamat, salamat.
Ay, sinama nila yung driver ng M G E?
Okay, maraming salamat pa sa mga katugstugan natin dyan.
Oo.
<laughs>
<laughs> U S Embassy.
Ewan ko ba sa mga to?
Sama-sama tayo mga kabarangay hanggang alauna ng hapon. Ako po si Papa Baldo.
Papa Tolits plain pogi! Ay!
<laughs>
Yeah!
At syempre, si Mama Belle. Hindi ko tuloy alam timingan eh. Ano ba? At si Mama Belle, plain sexy.
Yan!
At kaming tatlo ang The
The Kwento
The Kwento Terra
KWENTOTEROS, ulala,
Teros!
Sulala.
tugstugan at tawanan, tuloy-tuloy lang dito sa Barangay L S ninety-seven point one.
<clears throat> Tugstugan na!
Non-stop na tugtugan, non-stop pa sa tawanan. Barangay L S hanggang sa magdamagan. Non-stop na tugtugan, non-stop pa sa tawanan. Barangay L S all day long.
Tugstugan na!